Ito kasi, na ano ko na yan. Nahukayan ko na kasi yan. Ngayon, wala akong makitang, wala akong mahiram na hose level at saka wala akong hose level. Ngayon, na yung mga bayaw ko, inintay ko munang matapos sila dito sa resort kasi ginagamit nga nila yung hose level. Kaya ang ginawa ko, hinukay ko muna. Pero ano na yan, na-eskwalado na yan. Ngayon, yung portion na nung nilevel ko ng hose level, ang buhat dun sa nakuha kong sukat ay sa 37 cm. Yung hindi umabot sa 30 cm, yun ang aking hinukay. Pero ang pinakamataas naman ni Kwan, kunti lang, 10 cm lang ang pinaka mataas. Kaya yun ang inalis ko. Pero yung iba, sumobra na. Yung meron kasi yung portion na mababaw dyan eh. Kaya, ayun, hindi ko na ano yun, hindi ko na hinukayan yun. Kasi nasa ano na siya eh, lumampas na siya sa level eh. Bahala na lang yung konkreto na ano na magpuno doon para makuha ko yung sukat na 37. Ang pagtatrabaho ko kasi dyan, pa sulpot-sulpot lang. Kasi hindi lang naman yung ginagawa ko dyan eh. Marami naman akong ginagawa pa eh. Kaya tiyaga-tiyaga lang yan. Ang laki kasi niya ni ano eh, 4 by 5 meter yung laki niyan. Kaya pinagtsatsagaan na lang. Pinagtsatsagaan na lang ang maghukay-hukay. Ika nga eh, habang nagpapahinga eh, gumagawa. Yan yan eh. Ganyan si Ka Pisie, habang nagpapahinga ay ginagawa. Parang yung ano ko, mapasusunod yung ginawa ko, ano, yung kulungan ng manok. Para natapos din. Pero yan naman yan, yung kukunti lang naman babawas niyan. Siguro mga nasa ano lang yan, 7 meter yata yung haba nung binawasan ko dyan. Nasa 7 meter yung binawasan ko. Nang bawas ko eh 10 cm.
Hukay-hukay lang. Hukay-hukay lang siya. Ganyan mag trabaho si Ka Pisie, pahukay-hukay lang. May gumagawa, may ano kasi dyan, may kasama kasi ako mga bata dyan eh. Doon sa ilalim ng ano, ng mangga. May mga bata kasi naglalaro dyan eh. Sa ilalim ng mangga. Hindi kasi yung sikat ng araw eh. 38, ano? 38 to 40. Dito sa ano, sa lugar namin. Yung mga oras na yun, ikwan eh. Mga oras na yun eh. Pati bayag eh, pawis-pawis na rin. Kaya nga dapat eh, ngayong summer matapos yan eh. Makatayo yung kulungan na yan. Kasi pagka yan eh, nag-uulan na, pag inabot na ng ulan, eh mahihirapan na magpasok ng ano dyan, ng materyales. Dapat nga ngayon eh, ngayong tag-init eh, makapasok yung materyales dyan eh. Kasi oras na umulan laang dyan, halimbawa yung mga, sabihin natin mga 4 na oras na ulan, eh, yung dadaanan ng materyales yan eh, maisan yan eh. Ganyan. Kung mapapansin niyo yung mga nakaraang kong vlog, may mga vlog ako dyan na yung nag-harvest ng mais.
Tsaka yung nagtatanim ng Madre de Agua diyan sa lugar na yan. Pag panahon na ng mais, wala na, hindi ka na makapagpasok ng bolto-boltong ano dyan, materyales. Pupwede, pero dito sa gawing ano, dito sa gawing south o dito sa aming pwesto ng bahay. Diyan madadaan ng materyales. Kaso lang malayo, wala siyang daanan ng sasakyan. Kasi ano eh, medyo pababa kasi yan eh. Medyo pababa yan eh. Kaya ang maganda dyan, ngayon palang summer, dapat makapasok na yung mga materyales dyan. Kasi kung dito sa La Sunrise South dadaan yung materyales dito sa taas, eh ang lusot lang dyan ikuan yung tricycle papunta rito sa looban. Yan kasing lugar na yan, eh medyo paano yan, eh, pabukid na yan eh. Yung tatayuan ko ng baboy na yan. Kung mapapansin nyo, yung parang kulungan din ng baboy yan, yung parang bahay-bahay na yan, kulungan din ng baboy yan. Yan ako mapapansin ninyo. Apat na hollow blocks yung nakalabas. Diyan din po pwesto yun. Yung kay Bayaw ko. Dati gumawa kami dyan eh. May video din ako dyan eh. Sa lugar na yan. Kaya ako naman ano yan, sabi nila, habang malakas pa nga, ika nga, at kaya pang magtrabaho, eh, gawa lang ng gawa. Kasi pag hindi na natin kayang kumilos, eh wala na. Maghihintay na lang tayo ng kung ano man ang meron. Eh, sabi nga ng mga bata, eh di gumawa ka ng ano, gumawa ka ng kulungan ng baboy para dagdag kaabalahan. Kapag kasi sanay ka sa ano, sa trabaho, hahanap-hanapin mo eh. Bagamat sa kumpanya, dire-diretso yung trabaho dito, dahil nga wala ka nang inaasahan, eh, gagawa ka ng paraan para ika nga eh, magkameron ka ng income.
Kaya gagawa ako ng ano dyan. Kulungan ng baboy. Ang hindi ko lang alam ay kung kailan matatapos yan. Kasi hukay pa lang eh. Madami-dami pang araw ang ubusin niyan. Sabi nga ng misis ko, ba hindi ka kumuha ng kasama mo? Kukuha ko ng kasama ko, babayaran ko 750. Ang katuwiran ko, kaya ko pa naman. Kaya ako na lang muna. Siguro pag hindi ko na kaya, hindi kukuha ko ng kasamahan ko. Matindi na, matindi na sikat ng araw sa oras na yan eh. Kaya pahipahinga muna. Nandiyan ako niya sa ilalim ng ano. Meron kasing katabing ano yan, duhat yan eh. Yung pinatatayo ng camera, yan yung ano. May duhat kasi dyan eh. Diyan ko nilagay yung camera eh. Yan, yung portion yan, malapit ko na makuha yung ano niyan. Yung level niyan. Dito na ako sa, siguro mga ano yan, mga 2 meters na lang yung ano niyan, yung babawasin ko dyan. Mga ano, ang haba, ito mga 2 meters na lang siguro. Tapos yung babawas dyan, mga nasa 5 cm na lang siguro naman. Yung lugar na yan. Kasi pangit naman kung hindi mo kukuhanin yung level niya eh. Dahil mapapansin mo pagka yung natapos na, hindi levelado yung hollow blocks. Dapat na yan kasi sa umpisa pa lang, naka-level na, kaso nga wala akong makita ng hose. Hinintay ko pang matapos yung mga bayaw kong gumamit ng kanilang mga hose. Yun ang hiniram ko. Malapit na, malapit na yan. Yung portion niyan, mga 2 meters na lang yan.
Kasi ang layo niyan dun sa kulungan ni Bayaw na yun. Mga 1 meter lang naman eh. Tapos yung iba niya, sobra-sobra na. Sobra-sobra na sila sa ano, sa level. Ibig sabihin, ang magtatabon doon, yun na lang buhos na lang. Tapos lalagyan ng 12 mm na bakal, yun ang pinakamating niya. Ang taas lang naman yan, yung mga tatlong hollow blocks lang siguro ang taas niyan. Yan ang kinukuha kong level dyan sa lugar na yan. Yun nga lang, talagang mainit. Mainit ang ano, sikat ng araw. Kaya tiyagaan. Kaya yung mga bata dyan eh, dyan nagduduyan sa ilalim ng punong mangga eh. Magugulo yung mga bata dyan. Presko naman dyan dahil malamig dyan eh. Lalo't nakaduyan ka. Pag minsan dyan ako nagduduyan eh. Papahinga ng konti. Dito naman ikwan eh. Dadaanin na lang sa ano, pasensyahan. Sikat ng araw. Ayan. Tapos pagkatapos naman yan eh, mga April, May, June yan, tag-ulan na naman. Yun ang mahirap yan pag nagtag-ulan dyan kasi hindi na makapasok yung materyales niyan. Kasi yung gilid niyan, yung paikot niya, eh taniman na ng mais. Kaya dapat eh makapasok yung materyales dyan bago sila tawag dito, mag-arado para sa pangbungkal ng lupa para sa tataniman ng mais. Kasi yan ang lugar na yan eh, maano yan, mababa. Pag yung walang, pag tagmais na yan, wala na, wala ka nang dadaanan ng materyales dyan. Dadaan yung materyales niyan dito na sa itaas. Ngayon, ang problema naman eh, hindi makapasok ang sasakyan dahil ang lusot lang ay tricycle. Kaya ang ginagawa, mano-mano. Ngayon, kundi yan sa gawing likod na yan, sa Ducol Residence na yan, yung pinakatawag nila, Labang Bukid. Pag summer, pwede mo maipasok yung materyales sa likod na yan. Maingay. Maingay yung mga sound ko rito.
Pati yung mga bata maiingay din. Yan lang, tsaka lang, mainit eh. Pahipahinga muna, pahipahinga. Mainit yung lugar na yan eh. Mga alas 9, yan. Alas 9 hanggang alas 2, wala na. Medyo maano na yung araw, mataas na. Kaya open kasi ng konti yan eh. Pero pag tapos ng mga alas 2:30, alas 3, malamig na dyan. Kasi nakakanlungan ng ano, ng mga puno. Yung portion na yan. Medyo malaki nga lang dahil 4 by 5 eh. 10 baboy ang papasok eh. 4 by 5. Oh, yan. Kaya sa mga magbababuyan dyan, yan. 4 by 5 ang laki ng anong yan. Area na yan. Capacity niya ay 10 baboy sa 4 by 5 meter. Ewan ko magkakano yung abuting materyales yan dyan. Pero ang budget niya nasa ano, nasa 40 to 40 to 50 yata yung budget niya. Iniintay ko pa nga lang. Ayan. Kuha muna yung sukat para malaman kung ilan pa yung babawasin. Yan sa portion na yan, okay na yan. Ito. Yan. Sa lugar na yan. Diyan ako magbabawas. Bali, 2 meter. Yan sa side na yan. Kaso lang talagang mainit. Pahipahinga muna, pahipahinga. Okay muna. Alas 11:30 na. Ah, alas 11 na pala. Ayan, nilevel ko lang. Kasi itong side na ito. Yan, yung side na yan. Papunta ron. Yung side na yan, papunta ron.
Tapos kalahati dito. Kalahati nito. Yan. Ito, kalahati nito. Binawasan ko kasi hindi siya level. So, buhat dito, papunta ron. Yan ang nilevel ko. Ito okay na ito. Sobra-sobra na ito. Load na ito. Materyales na ang kailangan. Materyales. Kailangan ng materyales. Ewan kung kailan na ang dating ng materyales. Mahirap dumating ang materyales kasi walang pambili. Hinihintay pa yung pambili. Oh. Ngayon, dadaan tayo dito sa manukan. Ayan o. Dadaan tayo dito sa manukan. Ayan. Dadaan tayo dyan. Mga manok dyan, baka naubusan na ng tubig eh. Bibigyan, magre-refill tayo. Baka wala na tubig yung mga yan eh. Meron pa. Ayun oh. May tubig pa. Ayun. Oh. Ayun, may tubig pa. Dito sa kabila. Ay, ito. Wala na yata. Oh. Itong wala. Yun ang naubos na oh. Ewan ko nakikita ninyo. Dito kita yan. Oh, yun. Oh, sinasaid na lang ng manok yung tubig. Ayun. Asan kaya yung mga brown? Ah, mga brown, mga red. Ito wala yung mga red. Ay, andito. Ayan, nabuhay na yung malunggay. Ayan. Malunggay yan, malunggay. Ayan oh. Basta dumikit ka dito sa net, akala nila lalo't may dala ka. Lalo't may dala ka, akala nila pagkain. Yan, magpo 4 month na yan. Malapit na yung mga itlog, po 4 month na yung mga yan. 10 pirasong yan. Ah. Baka yung iba ay naroon sa ilalim na yun. Kasi iba dyan, meron silang dinadaanan dyan eh, sa ilalim na sa ano, eh, kawayan. Din sa ilalim ng kawayan yan. May pinaka, parang may butas silang nakita dyan eh. Ayun, yun, yung isa pumasok na yun. Oh. Tapos tagos to dito.
Ayan. Alas 11. Tindi ang sikat ng araw, ah. Alas 11. Tindi ang sikat ng araw. Alas 11 na. Oh, pahinga na. Okay, hanggang dito na lang po. Share, comment, subscribe, and hit the notification bell para sa mga bago. Pakipindutin ang bell para updated kayo sa mga susunod pang videos ni Ka Pisie. Yos.